Sa isang kaakit-akit na nayon, isang simpleng kandilang talo na tinatawag na Tilly ang nagdala ng init at liwanag sa isang komportableng kubo na pagmamay-ari ng isang mabait na matandang babae. Tuwing gabi, pinapaliwanag ni Tilly ang silid. Lumilikha ng nakakaaliw na atmosfera. Isang araw, isang mapaghimagsik na kahel na pusa na tinatawag na Oliver ang napadpad sa kubo at nahulog sa alindog ng kumikislap na liwanag ni Tilly. Naakit. Ipinakilala niya ang kanyang sarili. At agad silang naging matalik na magkaibigan. Habang lumilipas ang mga araw, ibinahagi ni Oliver ang mga kwento ng kanyang mga pakikipagsapalaran sa labas. Habang si Tilly naman ay nagbibigay ng mainit na liwanag para sa kanilang mga pag-uusap. Nagsimula silang mangarap na tuklasin ang mundo sa labas ng kubo ng magkasama. Gayunpaman, isang bagyong masungit ang dumaan sa nayon isang gabi. Binigyang liwanag ng matanda si Tilly upang mapanatiling maliwanag ang kubo. Ngunit isang biglaang hangin ang nagbanta na patayin ang kanyang apoy. Nang makita ang kanyang kaibigan sa panganib, tumalon si Oliver sa mesa. Pinoprotektahan si Tilly mula sa hangin gamit ang kanyang masiglang katawan. Nakaramdam si Tilly ng init at pasasalamat para sa kanyang matapang na kasama. Sama-sama nilang hinarap ang bagyo. At ang liwanag ni Tilly ang naggabay sa mga taga-nayon sa dilim. Nang matapos ang bagyo, lumabas ang mga taga-nayon. Nagpapasalamat sa liwanag na nagpanatili sa kanila sa kaligtasan. Mula sa araw na iyon, naging hindi mapaghihiwalay sina Tilly at Oliver. Patuloy na pinapaliwanag ni Tilly ang kubo, habang si Oliver naman ay nag-explore sa mundo sa labas. Umusbong ang kanilang pagkakaibigan, na nagpapakita na kahit ang pinakamaliit na kandila ay maaaring magliwanag ng maliwanag sa tulong ng isang tapat na kaibigan. Natutunan ni Tilly na ang tunay na liwanag ay hindi lamang nagmumula sa loob kundi mula sa mga ugnayang ating ibinabahagi. Habang natuklasan ni Oliver na ang pinakamagandang mga pakikipagsapalaran ay madalas na nangyayari sa bahay, lalo na kapag ito ay ibinabahagi sa isang mahal na kaibigan. Sama-sama, lumikha sila ng isang mundo na puno ng init, saya, at pagkakaibigan.